Binili ko lahat yung kanyang basahan. sixty pesos lahat ng barya ko. Binigay ko na sa kanya. Kawawa naman, naawa ako. Bait na bata. Alas dose na, nandito pa. Ayan. Binigay ko lahat yung barya ko na nasa ano ko. Nandito ako sa Shell. Karga ako ng gas dun sa sa sister ko. Ito yung bike niya. Uh, panganay siya. Naalala ko yung ano sa akin. Anong pangalan mo?
Cedric po.
Ha?
Cedric po.
Ano?
Cedric po.
Cedric. Okay, sige. Bilangin mo kung magkano yung binayad ko sa'yo. Yayaman ka. Kasi magaling ka magnegosyo. Kawawa naman to, ma'am. Panganay siya, anim sila magkapatid. Lahat ng laman dito sa wallet ko. Ayan, kaya binigay ko. Wala nang laman to. Kulang ba? Cedric, kulang? sixty pesos lang yung...
Sobra po.
Ha?
Sobra.
Magkano lahat yan? Bilangin mo lang. sixty pesos kasi yung basahan na binigay ko sa kanya. Para makauwi na kasi alas dose na eh.
two hundred fourteen po.
Ha?
two hundred fourteen.
two hundred fourteen.
fourteen.
Okay na ba yan sa'yo? Diba? Ha?
Salamat po.
Sige, uwi ka na para ano, makapagpahinga ka ng maaga, ha?